New update, uniko iho ni Paulo Avelino na si Aki, kasalukuyan na nasa Pilipinas ngayon, kasama ang kanyang daddy Paulo. Kaya pala panay ang sleepover ni Tita Kimmy. Spend time pala kay baby boy Aki. Tuloy-tuloy ang mga magagandang ganap. Panay ang pagbibigay ng oras sa bata upang sa gayon ay lubos na makilala pa. Masarap makita na very close na rin agad si Aki kay Kimmy. Para na silang ganap na isang pamilya. Hindi man ito buong kadugo ng aktres, ay unti-unti nang napapamahal. Kung matatandaan ninyo, nagkita na rin sila noong nagtungo ang KimPau sa Los Angeles para madalaw si Aki at buong family ni LJ. Mainit na pagtanggap. Welcome na welcome, kilig rin sa KimPau. Botong-boto, bagay na bagay. Ito nga ang ilang comments ng fans. Maalagaan ni Kimmy si Aki ng mabuti. Kasi maalaga siya sa mga kapatid niya at mapagmahal sa kapwa. I love you, Kimmy, as a daughter. Hindi magsisisi si Paulo sa babaeng pinili niya. Si LJ nga ay nakita ko kaano ka-genuine ang heart ni Kimmy. True love ito, sila ang ibinigay ni Lord na magsasama hanggang pagtanda. Nawa ay patuloy na ang kanilang healthy relationship. Huwag papaapekto sa mga walang ambag sa kanila. True na true, KimPau. Happy ending na. Sang-ayon ba kayo rito?